May dala akong mga kumot diyan. Diyan ako natutulog unan. Diyan ako talaga nakatira. O, hinahampas ka ng mga alon, tapos nag-iimot ka na mag-isa. Ang mga alaala dito sa lugar na to, hindi na mawawala yon. Ang laki ng naging parte niya sa buhay ko. So kaya ano, God is good talaga all the time. Kasi ngayon nandito ako.
First time ko lang makaakyat dito, pre.
Ako rin.
Yan. Ano tong lugar na to?
Uy, mukhang kuta to ah.
Oh. Dumaan si Diwata sa ano?
Sa mga ano.
Dito yata dito sa Mga dating dinadaanan ni Diwata, guys.
Ito yung mga dating daanan ni Diwata. Tutor to ng mga vlogger.
Ano to, pre? Takbuhan ni Diwata.
Hindi.
Ala.
Hey, ano yan?
Mapula nga dati, ayan oh.
Ano daanan yan?
Media kami guys.
Grabe na yan, oh.
Ayan mga kasama natin mga vlogger.
Saan kayo? Sa ilalim yata ng tulay ito. Ni Diwata, pre. Niligaw na kami ni Diwata.
Ayan.
Dito na.
Yeah. Yung daanan na yan, oh.
Ito pala yung mga sekreto ni Diwata.
Ano? Grabe yung daanan.
Discovery namin ngayon.
Si Diwata yung nangunguna.
Saan dumaan si Diwata? Sumorkat.
Mas malayo pa yung shortcut sa street na daan.
<laughs> Balik.
Sinor tayo sa mga daanan ni Diwata.
Shortcut yan kasi maikot tayo pag ano.
Ito doon na daan.
Huh.
Sinorkat kami sa ano.
Si Diwata hindi pa iniingal eh.
Ah, meron pa rin?
Grabe guys.
Bodyguard po natin si Diwata dito.
Sanay talaga si Diwata dito.
Pre, yung amazing ko naman,
Bababa na siya. <laughs> Ang taas ng hagdan, oh. Yun, oh. <laughs> Grabe, may kasunod pa.
Basag yung kinain.
Oh.
Alam ko, Marcos, nagpagawa kami ng
Tanghalian ako sa Max, pre, tapos
di ba, Marcos?
Yun, oh.
alas within 2 hours kumain ulit tayo kay Diwata.
Ano ka ba? Magmerienda lang tayo sa 7-Eleven.
Wala, si skip na. Shortcut pala yan.
Dito tayo ngayon sa Seascape. Bumalik tayo dito para kumain ulit. Kasi nagustuhan namin yung mga seafood. At saka, treat kami ni Alvin ngayon dahil si Alvin bagong sahod sa YouTube. Yung mga YouTuber na mga ano natin.
Yun.
Kaya salamat kay Alvin.
Alvin TV, maglibre.
Parang suplado si Alvin dapat.
Parang ayaw yata manlibre ni Alvin eh.
Si Alvin, bagong sahod sa YouTube kaya mag-treat siya ngayon. So kami naman yung ititreat niya.
Pre, parang tahimik ka, pre. Parang ayaw mo yata manlibre ah.
Ang ganda guys. Oh, kakain dito si Diwata, oh.
Ay, dito tayo sa gitna dumaan para ano.
Actually, dito rin ako palagi dati guys. Sa likod niya.
Oh.
Pre, pakita mo, pre.
Naku, ganda.
Escape, ano?
Ay, dito ako.
Picture, picture, picture. Bulaga. <laughs>
Yan guys, oh.
Ang bukas nitong mga ganito, yung open air is 5 PM pa.
PM.
So this time, alas 3 pa lang, wala talagang tao kasi sarado pa to. Pero yung mga restaurant nila, bukas na. Pero itong open air, sarado pa to. Dito tayo pupunta sa Asian Test. Ayan, dahil break time ngayon, itour ko muna kayo sa labas na kung saan, papakita ko sa inyo kung saan ako dati nakatira at natutulog at tumatambay. Let's go!
Huh?
Kumusta? So,
Ayan guys, kung inyong mapapansin, itong nakikita nyo sa likuran, buhangin na ngayon, di ba?
kasama ni Diwata, nag-cover kami ng reclamation sa may
Dating dagat ito, na kung saan dito kami nangunguha ng tahong, dito kami tumatambay, tapos dito dati maraming naliligo, maraming nagiinuman dyan. Pag rumaraan pa ako aura-aura sa dito na, pag inuman ako dito ng mga naliligo, at saka dito kami nangunguha ng tahong. Ngayon kasi, tinambakan na sila ng buhangin, kaya wala na yung tahong, wala nang isda, na wala na din yung mga taong pupunta dito na pagkarami-rami. Sana kaya sila lumipat, no?
Yung mga naliligo, no?
May alam ba kayo saan sila lumipat para mapuntahan ko ulit? Kasi nakita ko dito, puro buhangin na siya. Pero dati dito, si Alvin TV, nagpa-vlog dito, naalala niyo pa ba yun? So ito yon. So yun lang, pinakita ko lang. Tapos ngayon, break time pa sila. Waiting kami kung sino daw ang mag-order, sino ang magluluto kasi busy pa sila dito dahil break time din pagdating namin. So, ikot-ikot muna tayo.
Diyan ka rin ba natutulog minsan, Diwata?
Ay yes! May dala akong mga kumot dyan. Diyan ako natutulog unan. Diyan ako talaga nakatira. Oo.
Grabe, no?
Kaya, itong lugar na to, memorable to sa akin. So ngayon naman iba. Kumbaga parang, wala naman ako doon. Nandito tayo sa taas. Kasi doon ako tayo dadaan. No? Pero ano, mas maganda dyan talaga kasi dati, napaka-presko ng hangin dyan. Saka napaka-fresh ng mga seafoods dyan, mga tahong, kung ano-ano pang isda, tilapia dyan, mga mistisang bangus na nakukuha namin dyan. Kasi marami mga isda dyan dati, iba-iba. So ngayon, sunset viewing talaga siya ito, sunset viewing. Kaya naman pagdating na ng hapon, ang dami-dami na ditong pupunta para saksihan ang paglubog at pag-alitaw ng sunset natin. Is nakaka-relax naman din talaga pag naaamoy mo yung fresh na hangin at saka hinahampas ka ng mga alon, tapos nag-iimot ka na mag-isa. So parang nakaka-refresh ng utak kasi dati, di ba, yun nga yung mga time na yun na hindi pa tayo Diwata Pares, kumbaga parang magulo pa ang mundo natin noon. So dito ako nagtatambay para ma-relax yung utak ko, para maging ma-refresh. At the same time, marami tayong nakikita na mga magagandang tanawin at mga lalaking nagiinuman dito. Kaya dati talaga itong lugar na to, pakita mo, hindi ako nawawala dito dati. So masaya din ako dahil nandito ako ngayon, nakikita ko pa rin siya kahit nawala na yung dagat.
Ngayon, naging
Pero yung alaala mo, na magandang mga alaala dito sa lugar na to, hindi na mawawala yon. So yun ang hinahanap ko sa lugar nito kasi napaka-peaceful dito. Alam mo ba yung pakiramdam na malungkot ang buhay mo tapos pag nahampas ka ng mga alon, nabasa ka dyan sa may gilid. Alam mo yung nare-refresh yung utak mo, nakaka-relax siya. So parang ganun yung pakiramdam ko dati. Kaya naman, pag nandito talaga tayo, buti na lang nagpunta tayo dito, hindi naman pwede na hindi natin talaga siya maalala. Kaya naman tingnan natin ulit.
Parang minumove niya yung lupa.
So ayan. Ganda talaga ng tanawin. Makikita naman natin ulit yung sunset. So yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo at kinuwento ko lang yung mga karanasan ko dito sa lugar na ito. So alam niyo na.
Dati kami madalas dito.
Alin?
So, place lang ba tayo?
Alam mo kasi dati talaga, ikikwento ko lang sa inyo.
Kami dito dati.
Oh,
Dati wala pa yan. May baliti dyan sa may gilid ng kami nakatira, may malaking puno dyan. Bago pa tong gawin itong lugar na to kasi matagal na ako sa lugar na to. So ngayon, pinagbawal dyan yung mga nakatira kasi damuhan to dati dito eh. So ngayon, nung pinagbawal dyan, lumipat kami dito, dyan sa area na yan, hanggang doon. Tapos mga damuhan to dati dito, kaya itong lugar na to, very ano talaga, very memorable at very, very ano, parang ang laki ng naging parte niya sa buhay ko. So kaya ano, kinikwento ko lang sa inyo lahat.
Kaya nalipat ka na doon.
<laughs> So ayan guys, dati, sabi nga nila, hanggang tingin lang kami dito sa lugar na to. Pero di ba, God is good talaga all the time. Kasi ngayon nandito ako para tikman ko naman yung mga tinda dito, yung mga kainan dito na hindi ko nasubukan dati. So let's go! Dahil pinakita ko na sa inyo at nagkwento na ako, pinix ko na, kwento ko na napaka-memorable itong lugar na ito. So babalik na tayo doon sa restaurant at kakain na tayo. Buti nga ngayon, maswerte tayo dahil di ba si Alvin, <laughs> trip niya tayo ngayon. <laughs>
Salamat, Alvin! Salamat, Alvin. Napabusog mo kami ngayon.
So ayan guys, kain na tayo. So ito ang na-order namin. Meron tayong steam halabos na swahi. At syempre meron tayong adobong pusit. At meron tayong salmon belly na sinabawan. Tapos meron tayong chop suey. Pero meron pa tayong sashimi na salmon. Tapos meron pa tayong steam na pampano. So wala pa yon. Ay medyo gutom na kami. So huwag na natin hintayin yung kumain na tayo. So ayan mga order natin.
Okay na.
Wow.
Kain na boys.
Wait lang.
Wow, salamat Diwata at salamat Alvin.
Wait lang ah, wait lang ah.